Hello mga kalisan! Welcome back to my YouTube channel. This is Inday Yani and Felicitas and Mama Cat Felisa. Ayan. So ngayon guys, mag-unboxing din kami sa kanilang cat food. Ayan, dahil kahapon, ayan, may nagbigay sa atin ng konting ano, oo. May nagbigay sa atin ng blessing. So, ang ginawa ko, binili ko ng kanilang cat food para mayroon silang kakainin. Ayan. So, ngayon, mayroon pang konting ganito nila, eksakto, tamang-tama. Tignan nyo nga naman mga kalisen. Tamang-tama, sumakto pa talaga kahapon. So, ang naisip kong gawin, yung naibigay sa akin na blessing, ayan, ibili ko ito ng ganito cat food. So, mayroon tayong nalikom na 100 pesos kahapon. Ayan, may nagpadala sa ating GCash na ibibili daw natin ng mga kakainin ng ating maiingay na felicitas at saka si Mama Cat Felisa. So, eto guys yung natira. Ayan, ipapakita ko rin kasi para makita ni Ma'am. Ayan, so, ito kasi pag isang kilo, 120. 120 ito yung soy cat food. Ngayon, kalahati lang yung nabili ko. So, itatabi ko ulit itong 40 pesos para pag ano, mayroon akong extra. Ipunin ko yon para may pambili ulit tayo. Kahit pakonti-konti lang, at least mayroon silang ano, mayroon silang maintenance na cat food na. Kung mabibitin man ako, haluan ko na lang ng kanin na ano dyan, na naluto. So, ito yung binili kong soy cat food. Ganito po yung kanyang itsura. Ayan guys, paboritong paborito nila ito. Oo. Pero ngayon, dahil gutom sila mga kalisen, pero kakakain lang nila kanina, pero binibigyan ko sila ng konting merienda. So, bigyan natin si ano, Mama Cat Felisa ng merienda niya. Ayan. So, ito sa'yo, Mama Cat Felisa. Ayan. Wait lang, Felicitas. Aray. Aray yung kamay ko. Wait. Bibigyan ko kayo. Para may merienda sila. Ito. Ah. Ayan. Ay, wag ka nang lumabas ah.
Mag-share na lang kayo muna dyan ha. Kasi makipot yung cage nyo dyan. So ayan nga mga kalisen, binili ko sila ng cat food kahapon. So mayroon pang natirang 40 pesos. Tapos dahil ito, ginawa kong paglagyan. Lagyan natin ng cat food dito para hindi siya mahanginan ng husto. Ilagay natin sa isang paglagyan. Mas mabilis tayong kumuha tuwing nagpapakain tayo. Ayan guys. Ayan. Nagutom sila. So parang kailangan din nila talaga yung merienda kahit konti-konti lang. Actually, ang napansin ko sa mga felicitas natin, konti-konti lang naman talaga sila kumain. Kaso yung pusa pala, pag may alam niyang kumakain na tao, para rin silang tao na gusto rin kumain. Ganon sila. Kahit kalampag lang ng plato or kahit ano, ayun, gusto nilang makikain din. Gusto nilang may kain din sila. Kaya binibigyan ko na lang siya pakonti-konti tuwing nakikita niyang kumakain kami. So ayan mga kalisen, abangan nyo pala yung pag-reveal sa akin ng pag-reveal ko sa kanila ng kanilang gender. Ayan, abangan nyo po yung reveal gender nila dahil hindi ko pa talaga alam kung paano nga ba tignan yung kanilang ano. Pero mayroon na akong duda sa kanila na nakita ko na yung kanilang gender. O, pero hindi ko muna sasabihin dahil ipapakita ko sa inyo mismo at kayo na lang humusga kung talagang ano nga ba yung kanilang kasarian itong dalawa nating felicitas. Ayan. So, ayan pa si ano. Marami nagsasabi na pakapon mo, sabi nilang ganun. Kaso, nung nakita ko yung mga sinabi nilang mga amount, <laughs> parang ano ako, wala akong budget na pang pakapon. Kasi yung sinasahod ko lang din naman, eh, konti na lang din ang natitira. Siyempre, mayroon din akong mga pamilya na ano, binibigyan, ganyan. Kaya mahirap din talagang unatin ang budget natin, no? Pero inisip ko na lang na importante, luto na ang kanilang mga kinakain at syempre, naibibigay ko pa rin yung kanilang oras, naibibigay ko pa rin ang oras ko sa pag-aalaga sa kanila. Yun naman na yung pinaka-importante sa lahat. At saka, Yung may nagsabi pa na yung ibibilhan ko daw ng mga isda. Alam niyo mga kalisen, oo, tama naman kayo kung yun yung ano nyo sa mga pusa. Pero syempre ako, mahirap lang akong tao. Sana unawain nyo na lang ako kasi syempre hindi lang naman talaga ito yung pinagtutuunan ko ng pansin para lang maibigay ko yung mga pangangailangan nila. Oo, kasi ako, hindi naman ako mayaman na tao na doon ko na lang ilalaan yung aking pera. Pero kung syempre kung mayroon man akong talagang malaki-laki sana na pera, bakit hindi, di ba? Pero hindi naman tayo magkakapareho ng estado sa buhay. Ako ay namamasukan lang naman. Sana maintindihan niyo ako kung ano lang yung kaya kong maibigay sa aking alaga. At saka yung nagsasabing pakapon ko, pa-deworm, parang iniisip ko yung ano, gastos, ganito pala yung kahirap na magkaroon ng alagain. Pero sa akin naman, simula nung inalagaan ko ito, parang naging blessing din talaga sa akin itong mga felicitas natin at saka si Mama Cat Felisa. Pero ang inisip ko na lang, basta nasa maayos silang kustodiya, yun na lang yung pinaka-importante na maibibigay ko talaga sa kanila. Kasi syempre tayo, kung kayo ay talagang yun talaga yung pinopokus nyo, oo, yun talaga yung pinopokus nyo sa inyong ano, syempre nandito lang din ako sa bahay ng amo ko. Kung tutuusin, parang panakaw lang din. Hindi ko alam kung gusto ba nila na may pusa dito na talagang aalagaan ng ganito. Syempre, sana po maintindihan nyo ako kasi iba yung oras ko sa pag-aalaga ko sa inaalagaan kong matanda, iba rin dito. So, syempre, kung tutuusin, hindi sana kasali yung ano ko dito, pangangalaga ko sa mga pusa. Pero ganun pa man, syempre dumating ito, may buhay, nung kasagsagan ng bagyong Karding. Kaya hindi ako nagdalawang isip na kunin siya hanggat lumaki, ganyan, hanggat nanganak nga po siya. So, ayun lang mga kalisen, maraming maraming salamat pa rin sa inyong mga pag-aantay, kung ano yung mga bagong update sa kanila. Ayan, maraming maraming salamat din sa mga nakaka-appreciate sa mga ginagawa ko. Pangako ko sa inyo mga kalisen, oo, ginagawa ko naman lahat ng, sa abot sa akin ng makakaya. Oo, ginagawa ko naman lahat para maibigay ng kanilang pangangalaga para hindi sila mapabayaan, no? At masaya po ako sa inyo na sana sabay-sabay nating masaksihan ang kanilang paglaki. Oo. Pero minsan iniisip ko, paano kung uuwi ako kasi next year, paano kung uuwi ako? Yun yung iniisip ko kung paano mabantayan. So iniisip ko, parang gusto kong isama sa biyahe, gusto kong iuwi sila, pero iniisip ko rin, magkano ang pamasahe, pabalik, papunta at pabalik na naman dito. Siyempre, iniisip ko rin yun. Kaya, ina-appreciate ko lahat yung mga advice nyo sa akin, yung mga payo nyo kung paano ko pangalagahan yung ating mga felicitas, paano nating alagaan. Ayan, nakaka-appreciate lahat yung mga suggestion nyo, pati pangalan. Pati pangalan. Yes po. Ito, yung pangalan kasi nila, sa totoo lang, yung Felicitas, it came from the word Felisa. Ayan, nakatunga nga si Felisa. Ayan, so, nung nanganak si Felisa, ang ginawa ko sa kanya, yung pangalan niya ay hinalo ko doon sa pangalan ng kanyang anak. Kumbaga parang nakakonektado pa rin. Kaya lang, hindi rin naman natin alam kung babae o lalaki yung anak niya. If ever man na babae, yung Felicitas ay magiging Felisa and Citas. Yun ang kanilang official name talaga, mga kalisen. Pero soon, ire-reveal na natin kasi nga medyo lumalaki na sila, sina Felicitas, ganyan. So, ire-reveal natin soon ang kanilang mga pangalan. So, eto na yung ano, madam, natira sa ating cat food na binili ko. And eto na yung kanilang paglagyan. So, ayan, maraming maraming salamat kay madam na nagbigay. Ayan yung ating mga kaibigan natin, yung ating mga ka-listeners dyan na nag-send. Ayan, maliit man o malaki, pag naipon, may patutunguhan. Ayan, at hayaan nyo, i-update ko po kayo palagi sa mga binibigay nyo sa ating mga felicitas na allowance nila sa kanilang pagkain na cat food at wet cat food. Ayan. So, ayan guys. Ayan lamang guys, mga kalisen, yung ating munting vlog ngayong araw na ito. Kasama natin sina Felicitas at saka si Mama Cat Felisa. Ayan. At saka si Felicitas. Ayan. Kaya dyan muna kayo. Ayan guys. Bye-bye everyone. See you again on my next video.